Inaasam na rice sufficiency, positibong makakamit sa taong 2028 ayon sa National Irrigation Administration. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Hindi malayo na makuha ng Pilipinas ang inaasam na rice sufficiency sa taong 2028. Bukod rito, sa panayam ng DWIZ, sinabi ni National Irrigation Administration Administrator Eduardo Eddie Guillen, posible ring maabot ng bansa ang rice sufficiency ngayong taon kung maitataas ng ahensya ang yield at cropping intensity nito. Binigyang diin pa ng opisyal na dapat lamang ibigay sa mga magsasaka ang kanilang mga pangangailangan tulad ng hybrid seeds upang mapaganda at mapataas ang ani ng mga ito.
Kung ako'y magyayabang, ma'am, <laughs> eh, sasabihin ko kakayanin kasi nga, pero kung sasabihin ko yon, ang aasahan ko lamang ay yung pag-increase ng cropping, yung yield at cropping intensity. Eh alam niyo po kasi ako, sigurista ako, ma'am, kailangan meron akong backup, ano? Hindi lamang yun, kundi ini-increase ko pati yung physical na number of hectares na sinasaka natin. Ngayon, tanong, imposible ba yon? Siyempre, ang sagot, hindi. Kasi nga yung mga farmers namin during dry season, nakaka 8 tons pa yung mga yan. Ano ang solusyon? Abay, di ibigay mo lang sa farmer yung tamang assistance kasi mahal po yung hybrid eh. Eh, hybrid seeds.
Samantala, ikinadismaya ng opisyal ang kawalan ng pondo ng NIA para sa mga pasilidad na masisira bunsod ng mga kalamidad sa bansa.
Nakakalungkot, wala pong pondo ang NIA para sa Calamity Fund. Wala kaming QRF. For the end time, nangungulit ako doon sa kwan na bigyan nila kami ng QRF kasi kapag ka may nasira sa facility namin at may standing crop, ano ang gagawin namin? Sabi nila, manghihingi daw kami sa OCD, eh, it takes time bago tayo marilisan ng pondo, kung marilisan man tayo.
Yan ang tinig ni NIA Administration Eduardo Eddie Guillen sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw 23 at DWIZ tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon mula Lunes hanggang Biyernes. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.